Trending na naman sa social media ang Laboracay.
Nagbibinata. <laughs> Nagbibinata.
Yan ang tawag sa pagdiriwang ng Labor Day sa Boracay, paring Renz.
Pero sa Cavite, laboreki naman ang patok.
Mhm.
Ang bumida kasi dito mga kapatid nating beki.
Oo.
Silipin yan sa pag-aksyon ni Laila Chikadora. Hmm.
Balingkinitang katawan, mapang-akit na ganda, at pang-Pia Wurtzbach na tindig. Sila ang mga kapatid nating beki na bumida sa isang pista sa Cavite. Ang tawag nila dito, Laboreki. Sumabak muna sa swimsuit competition ng mga kalahok.
Ako nga pala ay si Sara Lahbati. Lawayan niyo ako, baka nabati niyo ako.
Eto naman si Ateng, kumindat pa, sabay smile. Next!
Good afternoon, beautiful people. I'm Kian Monte Carlo at ang nag-iisang kamukha ni Binibining Jennylyn Mercado.
Kamusta naman ang parang lumulutang effect ng isang ito?
Fresh from Barangay forty-eight A, Nara. This is Megan Calix Rosales. Please do allow me to stand by the name of your one and only Miss Heart Evangelista.
Talaga lang, ha? Ang isang ito naman, dinaan na lang sa lambot ng balakang. Te, ipakita mo ang mga bale! Pak! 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 Pagkatapos magpaseksihan, sumabak ang mga beki sa karera ng bangka. Ready, set, go! Hala, sige mga acheng! Sagwan lang ng sagwan! Pero teka, bakit parang di kayo umaabante? Papunta pa lang ang iba, pero ang beki na nakaitim, pabalik na. Kaya naman itong isa, tumalo na sa bangka para lang mapigilan siya. Yun nga lang, parang di rin ata siya marunong lumangoy. Sa huli, si beki na nakaitim pa rin ang nanalo. Bukod sa korona, may tatlong libong piso rin siyang iniuwi. Promise niya, hindi niya ito pamboboys dahil naniniwala siya sa kasabihang aanhin ang lalaki kung wala ka namang pamalengke.
Ipapambiling bigas at ulam.
Umaaksyon, Laila Chikadora, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.